Ang dami na naman pong nanalo mga kalaki. Nilista ko po rito ang mga nanalo po ngayon pong uh, araw na to mga kalaki. Ngayon pa lang pong tanghali ano mga kalaki, ngayon pong alas tres pa lang po ng hapon, may mga nagchat na po sa akin na mga nanalo po. Ikaw, gusto mo bang masampulan kita ng mga lucky numbers na libre na ibibigay ko sa iyo ngayon? Aba, sa mga gusto po na masampulan na humihingi ng Sir Red, baka pwedeng sample po ng lucky numbers nyo. Hindi po tayo madamot mga kalaki. Kaya sa mga gusto po ng mga special lucky numbers ngayon po ng mga two digit, three digit, dahil ito po ay mas maraming nananalo, kaya pinag-iigihan po natin ito mga kalaki. Palitan mo na yung mga lucky numbers mo na hindi na lumalabas. Itapon mo na yan, bitawan mo na yan, subukan mo ang lucky numbers namin. Dito ka lang po mga kalaki, tuloy-tuloy lamang po ang panonood dahil dito, malay mo kami ang magdadala ng swerte sa'yo. Ang dami mo nang sinubukan ng mga lucky numbers dyan, nanalo ka ba? Subukan mo tong sa amin mga kalaki, okay? Ito po mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon ha. Magre-reply po ako sa mga lucky numbers natin na mga hihingi po mga kalaki. Nakita nyo naman, mula no isang araw kahapon, lahat po yan nire-replyan ko. Maliban po kung hindi ka po nagsishare ng video namin, hindi ka po nag-heart at hindi ka po naka-follow ha. Comment lang po ng comment, mag-share ka ng mga video namin kasi chine-check ko yan, mag-heart ka at naka-follow po mga kalaki. Re-replyan kita sa anumang gusto mong lucky numbers ha. At pangako mo sa akin, aalagaan mo ng three days ha, huwag mo agad bibitawan kasi mahirap mag-code. Oh, alas tres na, handa ka na bang subukan ng sample?